Meron palang nagrereklamo sa barko guys, sira na raw yung washing machine niya for today's video.
Ayan, ah, papalitan daw. May, ayaw niya, maingay lang yan guys. Gusto niya nang papalitan.
Hindi yan maingay.
Ano?
Maingay yung gumagawa.
Maingay <laughs> daw yung gumagawa.
Maingay yung naglalaba.
Kaya ang sabi ni mama, bago pa magtampo, palitan agad ng bago. Let's go! So ayun na nga guys, magiging sidekick muna yung kalbo for today's vid. Para nga pala sa mga hindi nakakakilala, ito nga pala yung magiging partner ko, si D J Rem, ang electrician, este electrician ng barko. Sheesh! Tutulungan ko lang muna siya magpagutom, kaya nilabas na kagad namin yung bagong washing machine para ihatid sa hideout ni Gloria. Omsim! Buti na lang nakaredy palagi yung kariton ni D J Rem kasi may kalayuan din.
Ito D J Rem. Ayan, ay papalitan na yan.
Maingay.
Unang pampagutom, buhatin yung bagong washing machine papasok sa hideout ni Gloria. Medyo mabigat pero kayang-kaya. Oh, nalaman nyo na guys kung saan napupunta yung bacon sa umaga. Mamaya, lunch break naman. Oh yeah! Pagkatapos mapasok yung bagong washing machine, hinugot naman namin palabas yung luma. Si D J Rem na bahalang pumasok dyan sa lungga para tanggalin yung mga koneksyon.
Hindi nasakop ng knowledge natin yung pagtanggal dyan ni D J Rem ng mga malulupit na ano. Ayan guys, oh. Uy, grabe oh. Ano yung tinanggal mo na yun, D J Rem? Sabon. Sabon pala yun guys. Automatic pala yung sabon dyan.
Eh, napakaangas par. Dumating na yung reyna sa lugar na to, si Gloria. Kaya hinarang kagad namin ni D J Rem yung lumang washing machine sa pintuan nang hindi siya makapaglaba. Alright! Okay, dahil naharangan na yung lagusan, nood muna siya sa malayo habang kami nag-unboxing. Sheesh!
Unboxing tayo for today's video. Guys, ito yung bra-, brand new nating machine.
Ayun na nga yung sinasabi, nag-backfire pa yung aming strategy. Nautusan pa nga ni Gloria si Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Aba, gusto pang gawing labandero yung kalbo. Sabay pasa ng punda, kumot, pati na rin kubrikama. Mahirap na rin hindi sundin guys, baka mamaya hindi na tayo makapaglaba. Eh talaga namang nilubos-lubos pa, sinamahan pa ng isang sakong tuwalya.
Ano kanina, naalala ko.
Alright! Saan ito ilalagay naman? Sa gilid. Pasok dito sa loob. Ayun, tama ko na lang dun ha.
Ah, naalala ko na lang.
Okay guys. Tapos na tayo maglaba for today's video.
Bahala na silang dalawa dyan guys, iniwan ko na sila, nagugutom na si Kalbong Seaman T V, dumiretso na tayo sa food trip. Pero but wait, nagpatulong pa si D J Rem ilagay yung sirang washing machine sa hideout niya.
So ayan yung mga washing machine na guys. Washing machine dito guys, magsasawa ka. Oh, washing machine, washing machine, washing machine, washing machine, dryer.
Diet na talaga si Kalbong Seaman T V for today's vid.